Ngayon, ito pong punto, ano, Sir, Sir Terry. Kasi ngayon, sir, ang damdamin ng mga nanonood, nagmamasid is that para bagang kanya-kanya na kayong interest, no? Ang Senado, kasi nga sila Discaya ang binakbak, ang, ang pi- pinagbabangkit, mga congressman, si Speaker Romualdez, si Zaldy Co, tama? Oo. Tapos sa, sa Congress naman, ang pinagbabanggit, eh, se- senador.
Congressman. Oo, senador.
Alright. So para bagang ngayon, lumalabas na parang, ito ho, ito ho siguro, alam po ninyo, ang damdamin ng iba, parang kanya-kanya na hong agenda ito.
Mm.
Ano pong tugon niyo doon?
Tingin ko po hindi naman. Kasi halimbawa, doon po sa Senate testimony po niya, Curlee Discaya, winasak din ho niya yung sarili niyang testimonyo sa harap po ng Kamara. Eh. At uh, more particularly, wala din naman ho masyadong detalye, kundi pagpapangalan lang po yung po nga kanya pong binabanggit doon. And inaantay din ho namin yung mga particular na detalye. Pero ito po kasi kay Brice Hernandez at kay J P Mendoza na, na, na kami po yung may kustodiya ngayon. Napakadetalyado po ng mga binabanggit po nila. Uh, more importantly, may screenshots po. And more importantly, meron pong mga line items ng mga particular projects na dinidikit po sa dalawang senador po na ito. At uh, dagdag pa, pinuntahan ho ng isa sa mga kasama ho natin sa media yung isang proyekto na tinatali po kay Senator Jinggoy Estrada. Nakita ho nila na parang ghost project daw po ito. So, kumbaga, uh, more or less, pwede na ho nating maitay ito po nga mga senador na ito sa aktual na uh, pagkakaroon po ng ghost project kasi buo mo na yung D P W H, buo mo na yung kontratista, na which by the way, this, mga Discaya link firm po yung uh, involved po doon.
Mm-hmm.
At uh, kulang na lang ho namin sa totoo lang uh, yung confirmation sa BICAM kung talaga po bang proposal ito ni uh, Senator Jinggoy Estrada.
Uh, pero sir, uh, well, as you know, siguro Congressman Terry, di po ba, no? Eh, uh, kwento po lang naman po ito, no? Kahit na po siguro ma-identify na sila, assuming lang ho, no, na sila ang nag-insert nung budget, wala pa rin po kasing, um, uh, kumbaga, ano lang po iyon eh, maaring sabihin po circumstantial, ako nagsingit, pero ginamit sa ghost, no, sa anomalya ng mga proyekto. Pero yung actual talaga dito po na magdidiin sa dalawa, kung sakasakali man, kung sabihin nung Alcantara na naghatid ako ng pera, may personal knowledge, yun po, yun ang wala eh. Uh, uh, ba, hindi ho ninyo natumbok doon si Alcantara. At si Alcantara po ngayon, hindi siya na-contempt, no? Hindi siya naka-detain, sir.
Hindi, ang, hindi pa natin yung natumbok ngayon, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Pero I think over the course of the hearings naman po, pangalawang hearing pa lang ho ito, marami naman ho mga bagong nag marami na ho mga bagong detalye ho na nag-emerge, marami na ho mga bagong admission.
Mm-mm.
So for example, yung screenshots na pinalabas ho versus uh, Senator Joel Villanueva, Na parang uh, nagyayabang siya na majority leader, majority leader siya ng Senado at hindi siya, hindi lang daw siya congressman.
Mm-mm. Mm-mm. Mm. Mm. Mm.
Eh, inadmit ho niya, um, Engineer Alcantara, no hearing po namin, na talagang conversation po nila yon. Ang palusot lang niya, eh, hindi naman daw po ito tungkol sa mga flood control projects. So, uh, ano ho yan eh, pagdadagdag ho ng mga detalye yan in the course of the inquiry.
Opo, opo, opo.
No? So, kumbaga, kung ano man ho yung makuha namin hanggang matapos po yung mga pagdinig, ibibigay naman ho namin yan doon sa magpo-prosecute po sa lahat po ng mga nasasangkot po rito.
Mm, opo, opo. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.